Ito yung malunggay coffee. I-try natin. Ngayon ay ten o'clock ng gabi. Ito-try natin tong malunggay kasi malunggay na to ay maganda na inumin bago matulog kasi ano, nakakapagpaantok at nakakasarap ito ng tulog. Ating itry. Actually, itong kaping to is ano, corn coffee. Caffeine free ito. Ito yung timpla. Isang maliit lang na kutsara. So, one hundred grams to ang ating isang pack na to na nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos. So, isa lang sa maliit na tasa. Tapos, pag tinimpla mo siya, para siyang ano, may mga ano pa, latak-latak, ayan o. So, yung latak, yun. Ngayon, hahaluin mo siya, tapos pagka, ano mo, nahalo mo, ang gagawin ay, siguro mga ilang seconds, ano muna, ah, ano yun, i-aano mo para yung kanyang latak-latak is mapapunta mo na sa ilalim bago mo inumin. So, healthy naman yung mga latak-latak na yan kasi yan nga ay kaping mais. Kaya napakaganda sa ating health. Okay? Let's try!